Gandang gabi guys. Papakita ko sa inyo yung item na ano, dose pesos lang to lahat. dose pesos. O ayan. Anim na panty. Ayan, dose pesos. Kasi tingnan nyo guys, free shipping pa yan. Ayan guys, oh. four pesos. Kita nyo? Ayan. Ayan. four pesos. Ito guys, tumbler to. Hmm. four pesos na tumbler. Ayan. Ayan guys. Ayan guys. Ayan. Ayan yung kulay niya. Ayan. four pesos. O, di ba? four pesos lang yan. At ito, sapatos. four pesos. Yes, guys. Tag four lang. Mm. O, di ba? Saan ka pa? Ayan. Sapatos yan, guys. Ayan, o. Ayan. Sapatos yan. four pesos na sapatos. Ayan, o, di ba? four pesos lang yan. Saan ka pa? At saka itong anim na pirasong panty. Ayan o, may mga tag pa. Ayan. Ayan, may tag pa. Oh. Ayan. Tatlo. Apat. Lima. Anim. Kwatro, kwatro lang guys. So, dose pesos lang to lahat. O, di ba? Saan ka pa? O, sa mga ano yan dyan, sa mga bagong number dyan at hindi pa nakapag-register sa Shopee, i-register nyo na kasi yung unang rehistro nyo sa Shopee ay mga mura lang yung item ang makukuha nyo. May, pay, may ano, may isang, may piso, may kwatro. Depende sa item na gusto nyo. O, kwatro, kwatro lang. Ayan. kwatro sa ano ng sapatos at saka, oh, ayan, ang ano ng sapatos, four pesos din. Free shipping pa. Yes guys, tag kwatro kwatro lang, saan ka pa? O, di ba? Anim na panty, isang pares ng sapatos, ayan. Isang pares ng sapatos, ayan. Tapos, anim na panty, at saka isang tumbler. kwatro kwatro lang, so dose pesos lang lahat. Sige, bye guys, bye-bye. kwatro kwatro lang. Yan, kwatro. Anim na pirasong panty, four pesos, at saka isang pair ng sapatos, four pesos, dose pesos lang to lahat guys. kwatro kwatro lang sa Shopee. Yung bagong register number sa Shopee, mayroon kayong mga bonuses na mga mura, o di ba? four pesos, dose pesos lang lahat. Saan ka pa? O ayan o. O dose pesos lahat, o di ba? Saan ka pa? Parehistro na kayo guys.